Tukoy na ng pulisya ang pangalan ng isang babae na natagpuang patay na hubot-hubad at may mahigit pang walong milyong piso halaga sa isang bahay sa First Park Subdivision na Barangay Tanauan sa Tanza, Cavite. Kinilala ng pamilya na si Kate Molina Soliano, twenty-five anyos, residente ng Bagong Kalsada sa bayan ng Naic sa Cavite. Tinukoy na rin ng pulisya ang pangalan ng Nigerian na national na si Arinze Vincent Nwadigwe. Sinasabing si Nwadigwe ay umuupa sa naturang bahay kung saan natagpuan ang bangkay ni Soliano. Ayon sa salaysay ng malapit na kaanak ni Soliano sa pulisya, gabi ng October thirteen, sinundo umano sa bahay sa Naic si Soliano ng naturang foreigner. Mula noon, hindi na nakauwi ng bahay si Soliano. Nabalitaan na lang umano nila na patay na ito. Batay sa pahayag ni Tanza Chief of Police Major Dennis Villanueva, wala silang nakitang uh, external injury sa katawan ni Soliano. Patuloy pa rin nga iniimbestigahan ang nangyari kay Soliano at ang milyong illegal na droga na na-recover sa bahay. Sa ngayon, hindi pa mahagilap ang renter ng bahay na si Nwadigwe. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, sa D Z R H, ako si Noche Kakasol, tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.